Magandang umaga po. Maaga po ako magluto ngayon. Magluto po ako ng manok. Nalalagyan ko po ng sibuyas at kamatis. Gawin ko po siyang kinamatisang manok. Ayan po, patat ko, babalatan ko pa po siya. So, watch na lang po. Magbalat po ako ng patat. Iluluto ko po siya sa manok. Gawin ko siyang kinamatisang manok. So, umuulan na naman po ngayon. Anong oras na ba? Siguro mga 8 o 8 na po. Uulan na naman. Ilang araw na po yan ng mahigit isang linggo. Ay, naku po. Wala silang pasok buong isang linggo. Kaya baka Martes na daw ang pasukan nila. Dito na lang po kami sa loob lagi kasi hindi makalabas. Ako na lang po ang bumibili ng ulam namin. Ang lakas-lakas po talaga ng ulan ng isang linggo. Nakakatakot, di po ba? Bigla lang lalakas ang ulan. Lalagyan ko po yung patat po, binalatan ko, nilagyan ko po ng tubig, lagyan ko sa mangkok. Para hindi po siya magtawag doon, parang may ibang kulay. Di ba pag patat po, binabalatan. Pag hindi nilalagyan ng tubig, ibang kulay. Binabalatan ko, balatan ko po, tapos lalagay ko po sa mangkok, lagyan ko po ng tubig. So sa lahat po nag-subscribe sa akin sa YouTube, maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa manonood ng aking vlog. At sa hindi pa po napag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking vlog. Judith Bolivar po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa manood po kayo lagi sa vlog ko. Morning, kuya.
Good morning.
Kagigising lang po niya. Tagal po natulog niyang kagabi. Yung isa din po, tagal din natulog. Naglalaro po sila. Nabalatan ko po yung carrots. Ito po, nalagyan ko na po dito, tsaka yan doon sa taas ng wallpaper po. Yung sa kabilang bahay po, tinanggal ko kasi yung mga ano, bago lang po nila nilagay yung wallpaper. Kaya kinuha ko na lang po, sayang din po, itatapon, di ba? Dumikit pa naman siya, buo pa din po siya pag tinatanggal. Wala pang ano, ilang buwan. Kaya kinuha ko na lang. Pag tinatanggal mo siya sa dingding, nakukuha ka agad. Kaya okay pa naman siya. Kaya dinikit ko po siya dito sa kusina. Pero may itsura na maganda, di po ba? Maliit na po yung kusina namin. Ganito lang po kaliliit. So, thank you, thank you, thank you, thank you. So, magluto na po ako ng aming ulam.
Ulam?
Opo, ulam.
Hindi siya maulam.
Ulam. Gisa ko lang po yung bawang sa ano, sibuyas po.
Diba? Awa? Hindi.
Uy, hindi maglabas!
Hindi.
Ambon!
Hindi.
Yan po yung makulit, oh. Gusto lalabas. Yan, lalabas po siya. Alam niya, ambon. Oh, lalabas po yan. Sabi nga, ambon na, hindi pwede. Dito lang. Huwag ka na lalabas.
Ambon nga. Ang kulit, ambon.
Sardinas.
Ano?
Sardinas.
Masardinas ka ngayon.
Sardinas?
Hindi nga malabas kay ula, ambon.
Ano,
Ang please ka dyan.
Bless.
Hindi malabas nga kay ambon.
Bango.
Bango? Huwag mo amoyin yan. Ba't may inaamoy? Hindi maglabas ha? Ambon? Ang gawin mo sa labas?
Mama.
Ay, hindi. Kung sabi mo, please, alam mo maambon. Please, bakit please?
Ano ba?
Eh, hindi maglabas kay ambon.
Ano ba?
O, tapang mo ah.
Ano ba?
Umulan, nung bumili pa ako ng ulam kanina, dumilim bigla. <laughs> Kanina umaga maliwanag pa, mag-green, ano pa yung langit, maliwanag. Tapos mamaya pag-uwi ko, ay, dami ko na palang puti. Tapos pag-uwi ko, buti-buti nakarating na ako dito sa bahay. Pagdating ko, buong na bumagsak yung ulan. Okay, salamat. Hindi ako naabutan ng ulan sa labas kasi hindi ako nagdala ng payong. Yan talaga, hindi ako nagdala ng payong kanina. Kasi nagbili pa ako ng uulamin po namin ngayong tanghali. So, dumiretso na ako. Tapos may binili din po ako ng ano. So, yun lang po. Kung napakita, nalunod ko na po yung manok. Ayun na po, nalunod ko na po yung manok. So, kanina kamatis saka sibuyas, bawang. Ayun po, nilunod ko na. Halo-halo ko na lang po muna siya. Lagyan ko din po konting asin para manuot po konti yung alat-alat konti sa manok. Ano ba yan? Po.
Nangapak ng paa sa
Kuhain ko po yung patat. Dito lang po pa ano, slice niya po.
Palo, palo.
Hindi ko po siya nilagyan ng tomato sauce. Kamatis lang po ang nilalagay ko. Kaya po sa bilang kinamatisang manok.
Ay.
Minsan lang po ako nagluto ng ganito. Nagluto kasi lagi sabaw po kami. Ano, may maliit po.
Wah, wah, to.
Ay, naku,
Abutin mo, palo, palo.
Po! Sarap! Ano luto mo? Cake?
Mama, bakit didikit na?
Hindi na yan didikit. Ano, tanggal na yan? Huwag mo lang tanggalin, hayaan mo lang.
Palo, palo. Palo, palo. Palo, palo. Dun, dun. Ang tanong Jinx.
Inyo yung kulimlim naman po. Makulimlim naman po. Kanina maaga po umulan. Makulimlim. Yan po.
Dito naman po yung bahay hindi pa napagawa. Yung makulimlim, mahirap po talaga pag makulimlim. Wala na naman yung niluto kong kinamatisang manok. Wala po siyang tomato sauce. Ayoko po lagyan ng tomato sauce. Kamatis lang po yan. Pinakuluan ko muna siya hanggang malambot yung patat niya at saka yung manok. Malambot-lambot. Kundi maluto na. So maraming salamat po sa nanonood ng aking vlog. At thank you, thank you very much po. Thank you and bye-bye.